Utos ng D O J N P S ang pagsasampa ng kaso laban kay Shiela at Cassandra on disobedience to summons using false passport.
Mm. Mm.
Can you elaborate po?
Ah, kahapon lumabas na yung inquest resolution kung saan uh, kakasuhan, no, isa-charge na sa korte yung dalawa. Yung kay Shiela, ang mga charge sa kanya sa korte ay disobedience of legislative summons at yung pangalawa ay yung use, no, use of passport, violation ng Philippine Passport Act by the use of an illegal passport. Doon kay Cassie naman, ang kaso niya ay ganun din, disobedience to legislative summons, at bukod doon, kinasuhan din siya ng ano, ng obstruction of justice. Pero may mga iba pang mga rineklamo sa kanila N B I, yung mga yun naman referred for regular preliminary investigation. Hindi ibig sabihin na natapos na, no? Para lang sa inquest prosecutor, yung mga kaso na yun, yun ang, yun ang maaaring sakop ng inquest, maaaring sakop ng warrantless arrest, kaya yun muna yung kinaso ngayon.
Mm-hmm. So anong um, mangyayari ngayon, sir? Since meron ng ganyang case, after nilang mag humarap sa Senate at sa House, pwede na ba silang ikulong? Anong mangyayari na?
Okay. May ano yan eh, may, may corresponding information na i-, i-, ihahain sa korte para sa mga charge na yan. Tapos hintayin na lang natin na kung mag-issue ng warrant of arrest yun, yung judge. Tapos pag nangyari yun, eh tatakbo na yung kaso, no? Pero itong mga kaso na to, hindi naman to masyado mabigat, bailable to, no? Kaya maaaring mag, maaaring magpiyansa tong si Cassie tsaka si Shiela sa mga kasong to. Pero hindi ibig sabihin na walang ibang kaso, ha? May mga ma-, mas mabibigat na kaso na tumatakbo. Ah, um, iniimbestigahan pa lang ito ng mga piskal natin tsaka mga L E A. At sa, sa, sa lalong madaling panahon, ma-, mahahain na itong mga kasong to.
Mm-hmm. Kailan kaya, sir? Possible?
Um, ang balita ko, this week, may ma-, may maisasampa na money laundering case. Yung mga qualified trafficking naman laban kay, kay Cassie para sa ano, para sa Porac ay kas-, kasu-, kasalukuyang tumatakbo pa to, pero malapit-lapit na din ang alam ko masasampayan.
Yung money laundering involved si Shiela
Ah, yes, definitely si Shiela involved there. At parang sinabi sa akin kanina, parang si Cassie din daw madadawit.
and Cassie. Sorry, sir, itong disobedience to summons, isinampa na o isasampa pa lang?
Yun, sisinampa na yun. Kasama yun, kasama yun sa mga nahatol ng inquest prosecutors, yung disobedience to legislative summons.
Kanina? Kailan po isinampa, sir?
Um, alam ko may information na na, na-file kahapon. Um, sabay to sa ano, sabay to sa paglabas ng inquest resolution. Tapos kung di ako nagkakamali, dapat ngayong araw na to, no, ma-, may isampa na yan sa korte.
Okay. Sir, anong update? Nasaan na si Mayor Guo?
Ayun pa rin naman, no, kung anong nasabi kahapon dun sa hearing natin dito, nanggaling sa immigration, ay nasa Jakarta siya. Kami naman, ano, umaasa lang kami sa impormasyon na galing sa immigration at sa L E A S dahil sila naman talaga ang frontliners dito.
And si Wesley, sir, ang latest?
Ang ba-, ah, may, ano, may, may ulat na pumasok doon siya ng Hong Kong.
Hong Kong pa rin.
Sir, anong thoughts niyo doon sa binunyag po ni Senator Risa kahapon na yung two hundred million daw na parang ah, ang tawag doon, parang nagbayad daw yung Gu- Guo family?
Ah, may intel na gano'n, ano, pero titinan, titinan pa, no, kung totoo yun, pero posible yun, ano. Dito naman sa investigation na to, lahat ng mga posibilidad ay tinitingnan natin.
Sir, na-communicate na po sa inyo yung kilala na daw or tukoy na daw ni President Marcos yung mga immigration personnel or kung sino yung involved?
Hmm.
Ako, hindi ko pa alam. Pero, pero maaari yung boss namin, si Secretary Remulla, baka naman alam na niya.
Pero ano ang hakbang na, sir, against immigration or kung sino man na possible na nag-abet kay Mayor Guo and her party?
Ako, hintay lang, no? Kasi ako yung nakatutok nun sa mga criminal investigation. Ah, baka parang iba yata ang inatasan ni Secretary dito sa mga, ano, sa mga investigation sa mga opisyal, ano. But ano, malalaman nyo naman, no, kung may mga sunod na, sunod na galaw dyan.
Mm-mm. And sir, yung parents ni Guo, wala tayong say, hindi natin sila matrack, tama ba?
Hmm. Sa ngayon, yung, uh, uh, um, konfirmado naman ng B I na matagal na silang lumabas ng bansa at lumabas sila na legal, no?
Mm.
So, hindi naman sila tulad nila Shiela, nila Alice na dumaan sa backdoor. Yun naman, um, hindi ko alam, no? Alamin ko kung kasama sila sa mga kasong sinisiyasat ngayon, no? Pero kung sakaling kasama sila at, at magkaroon ng charge, may mga, may mga magagawa tayo sa kanila, no? Pero kailangan ko pa alamin.
Sir, ni-reconcile na ba yung possible exit point? Kasi kahapon po sa hearing yung N B I saying Bongao, Tawi-Tawi, and then kayo po Luzon exit point.
Mm-mm. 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 Pinag-aaralan pa, no? Pero kung maniniwala tayo sa sinabi ni Shiela kahapon na nanggaling sila sa Tarlac at bumahe na bumahe sa sasakyan, no, ng mga ilang oras, mga tatlo, apat na oras, malamang Luzon yung exit point, no? Malabo naman na Mindanao yung exit point. Tsaka nanggaling din naman kay Shiela na ano, na exit sila sa Luzon, bangka, lumipat sa bapor, tapos lumipat sa bangka. So mukhang di na talaga sila dumaan ng, ng Zambasulta.